So natalo ka rin, nagtutongits kayo ni ano, nagpupusoy kayo ni ano, ni Tolits ba yun? Ikaw yung nasa kaliwa niya.
Kaliwa ba?
Yeah, ikaw yung nasa kaliwa niya.
Oh, dalawa lang naman kayong lalaki nito. Let's see.
Kasi minsan inaalat eh. Yung nag-video ko, 3 oras ata, hindi ako nanalo ni kahit ni isa eh. <laughs> Sa pusoy.
Talaga lang ah. Lakas mo tumaya ah.
<laughs> Hindi, pag hindi ka tumaya ng gano'n, hindi ka rin makakabawi.
1,000. Ah, yeah. Totoo yun.
Oh, dos muna. Wala, ay hindi, mali pala. Ba't ko tinapon yun?
Nagpapados ka, Bombay.
Siyempre,
<laughs> Oo.
Heater ka nang? O sige, bigyan kita ha. Para makuha mo kaagad.
<laughs>
O yan.
yun.
Ay, mamaya na sana. Ayun. O, 8.
Yun ang gusto ko.
Ayun, humahaba.
Oh, huwag mo nang sapaw.
Queen. Sapa muna tayo dyan. O nang, okay, papaking ka.
Ay. Eto.
Nuebe. Joker. O, yan pa.
Hindi, wala kang sapa, di ka nag-draw.
O nga pala, no. O sige, draw ka na.
Oo nga. O, sige.
Inuhuli mo lang ako nang eh.
Na, nanghuli siya eh, no?
Ikaw, inuhuli mo lang ako eh.
<laughs> Sayang di muna ako nag-draw. Pinaikot ko muna ng isa, no?
Ina. Pero okay lang, bibigay ko sa'yo. Sige.
<laughs>
Ilalas. Tatlo.
Tatlo.
Yeah.
Dalawa, tsaka isang joker.
Kanya na naman ah.
Ba, Ninang, kinakamada mo yan ah.
<laughs>
Ilan na?
50, 90.
90. 90.
Lagi nasa kanya yung alas ah.
Uy!
Panalo na panalo. Di ba nang?
<laughs>
<laughs> 90. Tabingin na nga yung leeg ko dito.
Yun ang mahirap talaga.
<laughs>
Pero si Inday, paano mo nababasa tapos nagka...
Ganun nga.
Di ba? Ang hirap.
Oo nga, nakaganyan siya.
Pinapagalitan pa ako.
<laughs>
Oo.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Mabasa mo? Liit, no?
Oo, late nga eh. Yeah.
9, 10, 11, 12, 13.
Hi, Gio. Hello, Glo. Eto.
Maring Glo.
Maring Glo.
<laughs> Saan yung mabasa?
Talo sa Great Kisser.
<laughs>
Sorry. Pero okay lang. May joker naman ako. Nakita nyo. Ayan, oh, joker.
Ay,
Ayan.
aba, 9. Saan ka ito dadalhin? Ano ba yan? O yan o, sarado. Sarado nga, di ba?
Sarado nga.
O nang. Heater kayo. Continue natin yan.
Oo, teka lang.
Gawin mo na.
Ay, kasi hindi siya. Buo na eh. Ayun. Buo na kasi siya. Ayun. O, jeez.
Yan ang gusto ko. Ayun o.
Ayun ang ayaw ko.
<laughs>
<laughs> Ayan, gusto ko yan.
Sayang yung, sayang ko yung busog-lusog ah.
<laughs> Busog. <laughs> Busog, ayan.
Naman.
Busog-lusog, Joker. Joker, ganun din, no?
Ay, oo.
Bubunutin mo rin. O, yan, oh.
Bubunutin din pala.
Shit.
Ay, ayun. Oh, sa'yo na yan.
Anan? Nandito pa yung G's.
Buo pa na.
G's. G's nga, ang galing, oh.
Kailangan ko ng star.
Star of the night.
Ano nga na hintayin?
Pasaway. Ano? Draw na.
Ayan, gusto ko yan. <laughs> Magpakabusog.
Ba't hindi kayo nagdo-draw?
Ayan.
Oo, ayaw nyo bitawan yung jack.
<laughs>
Ayun, oh, di ba? Sabi ko sa'yo, mabubunot ko yun, eh.
Ay, oo, sagasa, oh, di ba? Kung binigay ko, hindi mo
Magkano yan?
30 lang.
na sagasa, oh.
30.
30.
70.
Sige, draw ko na to.
70. O, yan, oh.
Draw.
Dalawa yung jack niya.
Draw na.
5 na lang ako eh.
<laughs> Ayoko na.
<laughs>
<laughs> 12 pa ako. <laughs>
Wala, star kasi yung ano, hindi siya, ano eh.
5 na lang, ayan oh.
Wala, ano pa ako,
Oh, ayan oh.
Ilan ka pa?
9. 9.
O, 5 na lang daw siya eh.
Walang silbi nga to, hindi naman pwedeng ganito, di ba? Hindi siya pwedeng ganito.
Sakala sa isang joker, ano? Ganito ba yan?
Eto,
30 pesos.
Okay.
dito siya. Ayan, oh.
Ha?
Paningit, oh.
Eh di ma tumaas ako. 14.
Tama na lang. Pananalunin mo naman ako nang.
<laughs>
Grabe. O, chichera ka rin pala ka eh.
<laughs> Magkano? Magkano?
30.
30?
Nanalo din sa wakas.
Oo, ayan.
1, 2,
Ayan.
Eto, 30.
Wala naman sumama.
3.
Yun na nga eh.
Ba't pinasama mo? Ba't sinasayang mo yung bilang mo?
Parang hindi siya sama.
Sasama pa mo sana.
Parang hindi siya sama.
Oo nga. <laughs> Para hindi butas-butas.
Yes.
Hindi ako magka.